So ngayon guys ay nagpe-press conference si Mayor Jose Manalo at si Wally Bayola para doon sa Wow Mali Doble Tama. Okay, so ako naman nandito sa print ng tarpaulin, piniprint yung campaign materials niya. Siyempre, kailangan natin magtrabaho habang si Mayor ay nagpapa-interview sa TV. O pero sa akin na, ang pinaka importante na lumabas kaagad na impormasyon doon sa press conference, kasi nagsisimula pa lang eh, na itong Wow Mali Doble Tama ay produced by APT Entertainment. Okay? So, ito po ay in partnership with TV5, pero ang producer po ng Wow Mali Doble Tama ay APT Entertainment. So, ang APT po ay maraming shows ngayon sa TV5, sa Buko Channel, di ba yung mga Main Goals, tapos marami silang mga show po dyan, yung APT in partnership with TV5. Pero ito pong Wow Mali, sila po ang producer. So anong ibig sabihin? So mukhang read between the lines. Ano ang ibig sabihin ng APT? Antonio P. Tuviera. Sila Mr. T. So it goes to show na mukhang okay naman. Mukhang okay naman yung pagsasama between the Tuvieras and itong mga Dabarkads po natin. O, lalo na itong si Jose at si Wally. So maganda po, maganda pong sign ito. At even though sa noontime show ay hindi sila magkapareho kasi nandoon pa rin, naiwan sa tape si Mr. Tuviera eh. Meron siyang 25% doon. Yung APT Theater ay ginagamit ng Eat Bulaga sa GMA, di ba, ng tape. O pero yung pong kanyang production company ay nagpo-produce pa rin ng mga shows kasama ang Dabarkads. So it looks like yung pong kanilang partnership at friendship sa labas ng noontime show ay maganda. So yun po ang unang ano po dyan, yun po yung unang nakita po natin dyan po sa presscon. Ang inaabangan ko dito sa presscon, sana may magtanong. Hindi kasi ako nakapunta kasi ano, nagpapatakbo ko ng campaign materials eh. Yung vlog ko mamaya, panoorin nyo, ipopost ko kung paano ko <laughs> pinapatakbo tong mga campaign. Kailangan meron nakatutok dito sa kampanya ni <laughs> Mayor Jose eh. Di ba? Ay, ito, papakita ko. Ay, mamaya ako napakita. Basta may mga pinagawa na tayo eh. Pero yun nga eh. Sana may magtanong about dun sa kanilang dating manager na si Malu Choa Fagar. Kasi kay Mr. Tuviera, mukhang nasagot na yung katanungan. Mukhang okay yung kanilang relasyon, yung kanilang working relationship, yung kanilang personal na relationship. Sa mga naririnig ko, walang problema. Between the tatay and the kids and the Dabarkads, walang problema lahat. Kay Ma'am Malu, yun po ang... Kasi naglabas sila ng news nung isang araw na bago na yung manager ni Jose at Wally, si Joel Roslin. Si Sir Joel, matagal nilang road manager, ngayon siya na talaga yung manager. Permanenteng manager, kapalit nung dati nilang matagal na manager na si Ma'am Malu Choa Fagar. So naapektuhan kaya yung kanilang relasyon at pagsasama dahil sa gulo sa tape at sa Eat Bulaga? Sana po may magtanong. Kung may mga nakakapanood nito na nandyan sa studio, pakitanong naman. <laughs> Hindi ako nakapunta eh. Pero anyway, busy ako kasi sa totoo lang, hindi pwedeng iwanan itong kampanya ni Mayor Jose kasi Buong Pilipinas kumakandidatong mayor si Mayor Jose. Kaya mag-iikot pa tayo guys sa Pilipinas para magkalat nitong mga nagalakihang tarpaulin na pinapagawa natin. Pero anyway, panood po tayo sa TV5 yung pong press conference MediaCon ng Wow Mali Doble Tama. So by next week, i-air na po siya sa TV5. Palakas ng palakas yung mga shows ng TV5 kasama ang Dabarkads. Mukhang buong channel talaga eh. Lahat ng mga shows mukhang makakasama ang Dabarkads. And yung APT Entertainment, si Mr. Tuviera, yung kanyang anak, si Direk, 'di ba, ay kasama dito. At plus kanina bumalik si Maine Mendoza, siya pa rin ay talent ng mga Tuviera. Manager pa rin ni Maine ang mga Tuviera. So mukhang okay din pagdating sa side na yon. Talagang noontime show lang ang hindi pa maayos dahil alam nga natin tali yung kamay ni Mr. Tuviera dun sa mga kaganapan po ngayon. At tahimik pa rin siya throughout this whole ordeal. Pero ito naman, kita naman, APT Entertainment, producer ng Wow Mali Doble Tama. So abangan nyo po, nood tayo ng MediaCon, tas nood tayo next week. At huwag nyo kakalimutan, sa darating na halalan, Mayor Jose Manalo, Mayor ng Pilipinas. Bye-bye mga Dabarkads. Si Manalo, kaya na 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 ginagawa. Si Mayor Manalo ang piliin.